Handa na ba lahat?
Opo, amo.
Kumusta na yung bata?
Ewan ko, tulog pa siguro.
Sige, tara na! Abante!
Manuel, sige na, gisingin mo na yung mga baka. Abante!
Abante! Abante!
Abante!
Abante!
Abante!
Abante!
Lakad! Ha!
Abante!
Sige na! Abante! Ibang klase siya. Kalimitan, bumabangon ang mga tao kapag ang karumata ay gumagalaw at umaalog-alog na.
Ang unggoy, gising na.
Hoy, yung mga baka naglalaro. Paluin!
Hoy, umayos kayo! Lakad!
Lakad! Bilis! Lakad! Bilis! Bilis!
Lakad!
Ay, Unggoy! Nakita mo na ba ang amo mo? Mukhang hindi siya nakatulog na mabuti. Sunduin mo, baka kailangan ng alalay. Bata! Masarap ba sumakay sa karumata? Para ka ba naglalakad sa ulap? Komportable, hindi ba? <laughs>
Bata, bilisan mo! Baka wala ka nang abutang pagkain!
Salamat po.
Baka naman nanghihina dahil sa gutom.
Ano nangyari?
Amo, bigla na lang natumba ang bata.
Ano problema?
Ayos lang ako. Pasensya na kung nag-alala kayo.
Hmm? Manuel! Patulugin mo siya sa karumata! Bigyan mo na pagkain!
Amo, bakit ko naman kailangan pang alagaan ng batang yan?
Utos ko yan! Huwag ka sumuway!
Ayos lang ako, amo.
Alam mo, kapag hindi ka gumaling ka agad, mas malaki ang magiging problema namin. Naintindihan mo ba?
Bata, tara.
Ba't hindi mo tulungan?
Fernandez, ikaw naman ang dapat sisihin sa bagay na ito. Binigyan mo kami ng anak ko ng problema.
Interesado lang naman ako sa unggoy niya na si Amedeo.
Tumigil kayo! Mabuti pang umidlip na kayo lahat. Miguel, dali mo nga dito ang sisidlan ng gamot ko. Nakakawalang gana.
Pasensya na po, amo.
Pinatulog ko na po.
Kinumuta mo ba siya?
Ha? Hindi.
Isa ka pa! Gamitin mo utak mo! Ayos. Hoy! Magkumot ka. At inumin mo to, bata. Pampabawas ng lagnat.
Salamat. Pasensya na, amo.
Sana lang ay gumaling ka kagad.
Tapos na ang siesta! Lumakad na tayo!
Balik na naman tayo sa paglalakbay, sa kapatagang pare-pareho ang itsura.
Tara na! Abante! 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 Yeah!
Lakad!
Yeah!
Ha! Ha!
Yeah!
Lakad!
Abante!
Manuel! Manuel!
Huh? Ano po yun, amo?
Binigyan mo ba siya ng pagkain?
Sabi niya ayaw niyang kumain.
Ano ba? Kapag hindi siya kumain, lalong hindi na siya gagaling. Gawa mo siya ng sabaw na may karne.
Ba't tumigil ka magitara?
Wala na kasi akong oras ngayon.
Pabayaan mo na nga yung batang yun. Manuel, dalhin mo nga dito yung unggoy.
Sige.
Uy bata, kain. Kailangan kumain ka para tuluyan ka ng gumaling. Bilis! Naku, ang init mo. Sandali lang ah. Ang galing mo, inubos mo. Hmm? Ayos, sige. Alagaan mo siya ah.
Manuel, saan yung unggoy?
Pabayaan mo na yung unggoy.
<laughs>
Sarap.
<laughs> Gutom ka lang kasi, pero mas maayos ka na.
Ayos na ako. Babangon din ako mamaya-maya.
Hindi pa pwede. Kapag nabinat ka, ako na naman ang malalagot sa amo namin. Sige. Ayos, aasikasuhin ko muna ang mga baka.
Maraming salamat, Manuel.
<clears throat> Muntik ko nang tamaan.
Ako naman!
Tama na! Huwag niyo siyang sasaktan!
Wala lang kasi kami magawa dito, Manuel.
Manuel, pati pagkatuwa ng unggoy, pipigilan mo pa?
Siguro masyado ka natutuwa sa unggoy kaya gusto mo nang solohin.
Ano yon?
10 araw na tayo sa biyaheng ito, kaya talagang sobrang nababagot na kami!
Ba't kasi hindi ka na nagigitara?
Pagod ako. Marami akong ginagawa. Amedeo! Amedeo!
Ang anak mo, sobra na yatang napalapit dun sa batang si Marco.
Basta wag mong kalimutan na ikaw ang dapat sisihin sa bagay na ito. Huh?
<laughs> Tingnan nyo, may nahuli ako.
Oh?
Sa tulong ng unggoy, magpapakitang gilas ako sa inyong lahat.
Sige, magpasikat ka!
Anong ipapakita mo sa amin?
Ngayon ang unggoy na ito ay magsisirko para pasayahin kayo. Ibigay niyo naman sana ang malakas niyong palakpakan.
Nakakatuwa naman! Viva Miguel!
Ang galing ng unggoy ah!
Ang husay si Miko!
Tama Sige pa,
Miguel, pasayawin mo pa!
Yan! Sige lang!
Ah, Amedeo! Amedeo! Amedeo!
Ayan, tapos na po.
Bakit niyo ginagawa to kay Amedeo?
Huwag mo naman seryosohin, Marco.
Si Amedeo ba may ginawang masama sa inyo? Ha?
Nagkatuwaan lang kami. Si Miguel naman ay hindi sasaktan si Amedeo.
Pasensya na ako, pabigat ako sa inyo. Magaling na ako. Babantayan ko na lang palagi si Amedeo.
Gagawin ko kahit na ano. Utusan niyo ako. Kahit na ano.
<laughs> Huwag na, hindi ka naman kasing talentado. Si Amedeo, talaga namang napapasaya kaming lahat dito. Tama ba ako, mga kasama?
Tama ka!
Pakiusap! Pakiusap! Utusan niyo ako ng gagawin ko!
Miguel, bigyan mo nga siya ng gagawin.
Lampara! Linisan mo lahat ng lampara sa karumata bago tayo umalis.
Sige, gagawin ko!
Sumalo ka na rin ng tubig doon. Dalhin mo ang matandang dalaga.
Matanda?
Kahit na matanda ang buriko na yan, mas mainam yan kaysa ikaw ang magbuhat ng tubig. <laughs>
Ayos lang kaya ang batang yon? Sobrang sipag magtrabaho.
Hihinto yan kapag napagod na siya.
Kakaiba. <laughs>
Anong problema?
<laughs> Hila pa! Konting lakad na lang! <laughs> Baka sobrang pagod na.
Tara, konting lakad na lang, tapos na tayo.
Uy, magkasundo na pala kayong dalawa. Ayos, magaling. Kaya nga lang, hindi mo pwedeng iwanan ng mga lampara doon.
Pero sinabi mo kumuha ako ng tubig.
Huwag ka na makipagtalo, bilis!
<laughs> Bakit mo ginawa yon?
Sabi mo utusan kita. Sinasabi kong gagawin mo.
Marco! Anong ginagawa ni Marco?
Sabi niya gusto niya magtrabaho. Ipinapakita lang ni Miguel kung ano ang gagawin niya.
Hindi pa ganong magaling si Marco.
Huwag mo nga siyang problemahin.
Marco, bumalik ka na sa karumata. <laughs> Hindi ka ba susunod sa akin?
Bitawan mo na siya. Siya ang nagkusang magtrabaho. Baka nababagot siya. At para naman maaliw din kami ng kaunti sa kalampahan niya.
Kung nababagot ka, tayong dalawa ang maglaro.
Anong sinabi mo?
Away yan!
Manuel!
Ibinilin ni Amo na alagaan at pagalingin ka. Kaya kargo kita.
<laughs> Talagang nag-aalala siya sa'yo.
Anong sabi mo?
Sige, oras mo na ngayon. Tayong dalawa naman ngayon na maglaro.
Teka! Makinig kayong dalawa. Kapag ang isa ay nasugatan na, tapos na ang laro at kalilimutan nyo na ito. Maliwanag ba ang usapan? Sige, simulan nyo na. Fight!
Sige, banat na! Huwag niyong itutuluyan, ha?
Sige!
Yan!
Sige, sugatan mo!
Sugurin mo! Ayaw mo yan!
Yan!
Huwag kang papatalo!
Bilis na!
Dalihan niyo na! Sugod! Sige, lusubin mo na!
Manuel! Tama na yan! Tama na! Manuel!
Tumigil kayo! Tumigil kayong dalawa! Androses! Ano nangyayari?
Naglalaro lang po.
Amo!
Nagkakatuwaan lang po ng konti.
Itali sila sa karumata!
Amo!
Sundin niyo ang utos ko!
Amo! Kasalanan ko ito!
Hindi ito tungkol sa'yo. Tumabi ka!
Manuel!
Amo!
Kayo lahat! Sinabihan ko na kayo lahat na bawal na mag-away! Kung sino susuway, aalisin ko dito! Nakuha niyo!
Masakit ba?
Konti lang.
Sorry, Manuel. Pasensya na.
Normal lang to.
Ha?
Sa biyaheng ganito, kapag nababagot gumagawa ng kalokohan at kung ano-anong bagay. Palaging ganito. Marco, sinabi mo sa akin na hinahanap mo ang mama mo, tama ba ako?
Ah, oo.
Siguro, nahihirapan ka. Sige, Marco, oras na ng tulog. Baka pagod ka na.
Hindi ah. Ayos na ayos pa kaya ako.
<laughs> Huwag ganyan. Kapag nagkasakit ka ulit, hindi na kita aalagaan.
<laughs>